Papunta ako ngayon mga kaibigan dito sa San Isidro, dito sa may isang kliyente namin. Dami pa palang mga malalawak na ano dito. Hintay natin guys yung ano, client. Pero yun. Silip na ano, dog. <laughs> Ay. Hintayin natin yung client guys. Buti tumagal pa tong gulong ko. Akala ko hindi na ito tatagal eh. Panatan ko na naman to ng spray. Ano kaya yun? Nabibitak sa ilalim. Tagas na rin pala yung mga preno ko. Basa na. Tahimik naman dito. Walang mga marites. Ano pala siyang ano, ultra steady. Wala pa rin eh. Anong oras na? So, ang oras natin ngayon guys ay 10:21 na ano ng umaga. Dumating tayo dito ng saktong alas 9. Kaya hanggang ngayon wala pa yung client namin, kaya magdidesisyon na ako na ano na to, balikan na lang sa ibang araw. So, baka may ibang nilakad yung client at baka mamaya meron silang mga importanteng nilakad. Ayan. So yun guys, lipat na ako sa iba kasi medyo marami pa tayong pupuntahan, ano?
Ito lang minsan ang ating nagiging kalaban pagka yung client bigla ang nagkaroon ng lakad, minsan nakakancel. Ano? So yun guys, mainit ang panahon ngayon at mag-ingat po. Uso po ang sakit ngayon. Let's go! Ang ganda nito guys. Oh. Oh. Tingnan niyo. <laughs> Ito nga pala yung Lala Garden Bakery Branch and Cafe. Dito lang yan sa may San Isidro. Ngayon ko lang napansin to. Then, naisip ako puntahan at pasahan siya ng proposal namin para sa ano, pest control. So, in-entertain naman ako, kinuha ni na ma'am at may mga contact number naman kami doon. So, napansin ko lang to guys, ang ganda ng ano nila, oh. Artificial na ano, grass. Ano lang siya, akala ko nga kanina totoo. <laughs> Ano lang pala, yung plastic na ano, grass. Oh, pagpasok ko sa loob, maganda yung kanilang view. So, sana makuha tayo. <laughs> Sana matawagan nila tayo. Ano. Ayan. Ganun lang talaga, pasa lang tayo ng pasa ng proposal. Alright. So, pauwi na nga pala ako ngayon guys. Hindi pala, may gagawin pa pala ako sa ano, sa talyer. So, tara, samahan niyo ako guys. Let's go! Oh, ito na naman yung dalawa. Hindi pala nakatali si Kwan. Na ako dito guys. Alas 4 na, mag-aalas 5 na. Buti hindi umulan ngayong ano. Kahapon nakakuha ako ng hinog na atis dito. Eh, dilaan mo ngayon pa ako. Ah, ikaw. <laughs> Ano pa ka mo? Ano, Tisay? Say. Lalagnat pa rin yung dala kong ano. Natin nila. Ba, natuyo? <clears throat> Tuyo? Pinatay ko ni Mrs. eh, para matanggal yung mga ano. Dumi. Init pa rin. Mabuti na lang, umiinit ngayon. <laughs> Ano? Gusto ito. <laughs> Aray! Harot pa naman ito. Ito si Maharot eh. Harot eh. Harot eh. <clears throat> Dito. Masyado ka ng maharot eh. Ikaw, dyan ka lang. Uminom ka ng tubig, oh.
Papa, ba't nagsuka si ate?
Kasi matakaw siya.
Matakaw si Tomboys.
Ha?
Si Tomboys. Four Toms.
Kaya, palabasin mo.
Labas natin.
Labas ka. Doon ka, doon.
Labas natin.
Tara. Soy. Dito, Soy. Dali. Labas. Dali.
Gusto, labas.
<laughs> Ayaw lumabas eh. Buti pa to, ayaw pumasok. <laughs>
Mabistis, hindi naman napasok. Mabait siya. Hindi siya pangit. Padali mo sa si Tisoy.
Ano to?
Ah, malaki na siya. Bawal na siya daliin.
Labas. Wala, ayaw talaga lumabas eh. Makulit yan eh. Makulit yan eh. Kakain.
Inom na ako. Paul.
Grabe, yun tayo. Yan mo, yan. Kain tayo ng mango.
Ano yan?
Sarap to eh, mango.
Mangga?
Babalat tayo. Ay, nako.
Meron pa.
Gagawin nga pala ako. Kaso hapon na eh. <clears throat> Kalimutan kong gawin yung ano. Nasasakyan ba? Pinupunas ito. Ano ba naman itong mga to? Pinampunas talaga to. Paano ko to sasakyan? Ah.
Magju-juice daw siya.
Na. Naayon na si ate. Bili tayo juice. Hawak ako sa'yo.
<laughs>
Pwede siya sa juice?
Sino?
Si Sam?
Suso kaya?
Ha? Pwede siya sa juice?
Hindi pwede. Magsuso kaya. Ano yung nilalagay mo? Tulog na yung isa. Anong ginagawa mo dyan? Ha? <laughs> Nakasiksik eh.
Ito, tay. Tay.
Hindi na oh. Madilim na. Ano, Say? Say? Ha? Ano? Shh. Ano pagkain yung dalawa? Kahanap na ng pagkain. <laughs> Binili kong bag sa Shopee oh. Ay, sa TikTok pala. 180 plus. Malaki na din siya.
Tulog na si Jewel?
Ha?
Tulog?
Tulog.
Dapat.
Sipag ah.
Siyempre, natural. Kung hindi ka magsisipag, eh, mamamatay ka.
Eh, grabe naman.
Ay.
<laughs>
Nagkagalang.
Ewan ko sa'yo. Hindi ka pa tapos dyan, nak? <clears throat> Gawa mo nang matubig. Ay, dito malamig. Malamig. <laughs>
Visit ka.
Ano sabi mo? Ha?
Ewan ko sa'yo?
<laughs>
Don't me.
Malamig. Dito tayo malamig. Dito malamig dito eh.
Sana all.
Oo, kanino yan? Sa dalawang, oo.
Kawawa naman kung hindi ko kinakain.
Tama yan. Ta. <clears throat> Wala na silang dog food.
Baba! Siya tata! Baba! No, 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 baba!
Ba? <laughs>
Eh?
Oo.
Eh, ka.
<laughs> Kulang pa yan sa kanya.
Kaya ka.
Kulang pa yan. Lagyan mo ng tubig. Lagyan mo ng tubig.
Sako da kalawan eh. Kahit makulit ka eh. Nakakaawa ka eh. Kaya lang eh, minsan eh, sarap mo isako eh. <laughs> Isama doon sa nagbabasura. Ang kakulit mo. He! He! Sige! Halika na, lagi. Hindi kita bibigyan.
Ano yung isa?
Isa pang ulam niya, oh. Isda, tsaka buto-buto.
May buto-buto yan?
Manyaman.
Tanggalin mo yung buto-buto.
Hindi, yung ano yan, laman.
Ah, laman. Ano, taba? Hindi.
Oh, babe! Oh, oh, sige. Buti mo.
Ito, ibibigay ko kay ano para hindi sila magkasabay.
Dito, talon.
Soy, oh, soy.
One, two, three, go.
Soy.
Talon.
Ha?
One.
<laughs>
Talon. One. Talon. Isa, dalawa, tatlo. Talon.
Oh, kawit.
Niloloko ako eh, no? Niloloko tayo.
Ito, nandito. Ay, sa wakas. Okay. Init dun ah. Ano? Nalagnat ka pa? Di na. Ayan. Hi guys, hanggang dito na lang po yung vlog namin. Bye-bye.
Bye-bye.
Good night. Ikaw din. Bye-bye. <laughs>